Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction, opinion itong balita ng uh, uh, I think G M A News ito, uh, posted dito sa Facebook Reel by Yuwilin Nacario Papa. Okay, tungkol sa ano, observation, findings ng mga international observers galing sa European Union. Nag-observe sila sa conduct ng eleksyon dito sa Pilipinas. So, ano bang findings? Bagsak ba ang Pilipinas o pasado sa international standards? Ito, nakakahiya para sa administrasyon. Pakinggan natin ang balita.
Bagsak sa international standards ang twenty twenty-five midterm elections ng Pilipinas na nakapagtala umano ng mahigit limandang election violations tulad po ng vote buying at karahasan.
Mm-hmm.
Base po yan sa report ng isang international observer. Bagsak sa international standards ang twenty twenty-five midterm elections ng Pilipinas na nakapagtala umano ng mahigit limandang election violations tulad po ng vote buying at karahasan. Base po yan sa report ng isang international observer. Bagsak sa international standards ang twenty twenty-five midterm elections ng Pilipinas na nakapagtala umano ng mahigit limandang election violations tulad po ng vote buying at karahasan.
Isa pa.
Base po yan sa report ng isang international observer. Bagsak
So, yun po. Uh, marami-rami yung delegation. I think eighty-two members o observers galing sa European Union. Nandito sila sa Pilipinas. I don't know kung sino ang gumastos sa kanilang pagbiyahe, pag-stay dito. <laughs> Ang masakit doon, baka tayo pa ang gumastos kasi they were invited by the Philippine government para mag-observe, para ipakita na, oh, malinis kami, maganda, tingnan nyo. Ano ngayon? Grabing karahasan, lalo na yung vote buying. May kaibigan akong ano, kaibigan akong evangelical uh, bishop, based siya dito sa Mindanao. Sabi niya sa post after uh, oh, yung uh, election mismo, sabi niya, ito na yung pinaka-corrupt, pinaka-undignified na election na nasaksihan ko sa buhay ko. Sabi ng isang evangelical bishop. Kasi nga naman, bumabaha ang ano, bumabaha ang pera. Uh, kahit merong utos ang COMELEC sa kapulisan na pwedeng magkaroon ng warrantless arrest sa mga taong ma-caught in the act nila na bumibili ng boto or nagbebenta ng boto, pwede nang i-warrantless arrest ang pulis. Kaya lang wala ring nangyari. Ang malungkot pa, yung nangyari sa Zamboanga City, May dalawang senior citizen namatay. Bakit? Dahil nagkagulo yung payout ng ayuda na nagkaroon ng stampede, uh, stampede uh, na nalagasan ng buhay, dalawang senior citizen. Saan pa? Yung sa Marikina, mm, isang bata-bata pa, twenty years old, na-collapse dahil siguro sa init sa panahon. Ganon din, binawian ng buhay. Eh, lahat ito, uh, election related na, yun na nga, sa vote buying. I don't know kung hanggang kailan tayo makaka ahon sa ganitong klase ng botohan. Kaya wala tayong asenso. Uh, yung election sa U S, wala talagang ano doon. Uh, as in, tong last year na election nila nung November, napakabilis yung election tapos wala kang mababalitaan na ganun, vote buying. And uh, isa lang ang karahasan na nabalitaan ko, <laughs> yung attempted, uh, yung assassination attempt kay President Donald Trump. Yun lang. All others, wala na. Very smooth ang election doon. Uh, malayo pa tayo. So ito, ang daming nagrereklamo sa resulta ng election. Ang isang napaka, don't know how will I say it, yung Duterte Youth Party List na nakakuha ng second highest votes, up to now, hindi pa na iproproklamar. Uh, mabuti nga yung bagong henerasyon, eh, isang uh, pro-Duterte Party List, eh, na basa ko na ano, uh, ibinasura ng COMELEC yung disqualification case laban sa kanila. Kaya hopefully, uh, na-proclaim na ang representante ng bagong henerasyon. Kaya lang ang Duterte Youth, tatlo ang kanilang representante. Eh, don't know kung maproproclaim pa kasi nagsampa ng uh, kaso, petition si Chairman Cardema sa Supreme Court. Kaya lang, alam naman natin ang Supreme Court sa dami ng kaso na naisasampa sa kanila, hindi na nila na nabibigyan ng ano, ma, yung mga ganitong ano. So, ano bang Itong si former D I C T Secretary General Rio, meron siyang reklamo eh, nang nabasa ko. Yung nung bilangan na, no? It takes mga media or taga-labas pa ang maka-observe na mayroong nag-double count o nadoble yung five million votes. Mabuti na lang napansin kaagad. Kaya nung napansin ng uh, observers, taga-labas, media, bakit nadoble-doble, nadoble-doble? O yun, kinorek ng COMELEC, five million yun. Eh, paano kung hindi na nabantayan yun? Eh baka, yun na nga. So, anyway, uh, yun lang, observation ng ano, observation ng international group na matagal nang nangyari. Wala, nakakayamang aminin, kailang wala pa tayong maipagmalaki tungkol sa election sa Pilipinas dahil every election, nandyan palagi ang vote buying at karahasan. So, ang tanong, hanggang kailan tayo makakaiwas ng maganon? Palagay ko, not in my lifetime. Sana, yung mga next generation, ma-experience nila yung honest, peaceful, and orderly election. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa ating uh, mga videos, pa panonood sa channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga yero at pako para magkaroon ng mas disenteng bahay ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So mao na ni sila ang tagaan. Mao na ni sila.
Salamat!
So mao na ni ang yero nga
Dako namong pasalamat kay makaatop na mig bag-o. Dili na mi turuan og ulan.
Ang mga dili makaatop
Wala na.
Salamat kayo sa nag-sponsor ani.
og
Kay maka nakabalay na gid mi.
Dako namong pasalamat sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani nga asin. Og sa nagdumala. Daghang salamat.
Kayo. Eh, salamat sa paghatag og sin.
Salamat kayo sa nag-sponsor sa asin.
Salamat kayo.
Og labaw sa Ginoo, daghang salamat kay makatop na mig bag-o nga asin.
Eh, salamat kayo, Sen.
Dili na mi ulanan kay nanay bag-o. Salamat kayo. Salamat, salamat.
Salamat kayo. Sa nag-sponsor ani, salamat.
Sige. Oh, sige.
Salamat sa Ginoo kay nakatop gyud mig bag-o nga sin. Samot na sa naghatag og sa nag kuan nag ubad ka namo dire.
Omo. Oo.
Sukad pa sa una wa ko'y balay, karon pa gyud ko nakagbalay nga naay sin panalangin sa Ginoo.
Okay, Col. Salamat, Col.